tulad ng ibang miyembro ng L G B T Q I A plus community, hindi rin naging madali ang pagtanggap ng ama ni Sassa Gurl sa kanyang tunay na kasarian. Sa kanyang panayam sa Ogie Diaz Inspires, nitong Sabado ika-anim ng Disyembre, ikinwento ng social media personality turned celebrity ang emosyonal na pag-uusap nila ng kanyang ama, noong humingi ito ng tawad sa kanya noong panahon ng pandemya. Ayon kay Sassa, maraming taon siyang nagtago ng damdamin at hindi mailabas ang tunay na sarili dahil sa takot sa reaksyon ng ama. Aniya, napag-usapan namin yung mga bagay-bagay. Humingi siya ng tawad sa akin. Nagkulang siya sa akin. Tapos, sabi ko nga, Papa, hindi ko rin maintindihan kung bakit noong una hindi mo rin ako tanggap. Ipinunto niya na minsan ang mismong ama ang nagpahirap sa kanya dahil sa mga sinabi o ginawa nito noon. Kasi di ba minsan ganun? Tatay talaga yung nandadoubt sa'yo. Yung may mga sinasabi sa'yo, di ba? So, naloloka ako. Hindi ko mailabas yung tunay na ako. May mga pagkakataon noong naririnig niya sa kanyang ama ang mga salitang, bakla ka kasi. At dahil bata pa siya noon ay ramdam na ramdam niya ang sakit ng mga salitang ito. Pero noong napaintindi ko naman sa kanya habang lumalaki, unti-unti natatanggap naman niya kung sino ako. At yun naman ang pinagpapasalamat ko sa tatay ko. Kaya naman lagi niyang paliwanag sa kanyang mga anak-anakan o mga nakshi, na darating rin ang pagkakataon na maiintindihan rin ng kanilang mga magulang kung ano ang tunay nilang kasarian dahil mas malawak na ang pangunawa ng mga tao ngayon kaysa noon. Ngunit matapos magkapatawaran, unti-unti nilang naayos ang relasyon at nagkaroon ng mas malalim na pangunawa sa isa't isa. Para kay Sassa, mahalaga ang open communication para mapanatili ang pagmamahalan sa pamilya, lalo na kung parte ng L G B T Q I A plus community. Sa pagtatapos ng panayam, hinimok niya ang iba na huwag matakot ipakita ang kanilang tunay na sarili sa pamilya. Hindi madali, pero may pag-asa na maintindihan ka at mahalin ka pa rin ng pamilya mo, kahit may mga pagkukulang noon, ani Sassa.